Ito ang S T Mall, ang tahanan ng pangarap na hindi mo alam para sa katuparan ng kanilang pangarap, hindi sa'yo. May promo sila ngayon. Kung pipila ka ng apat na pung taon, baka makabili ka ng pag-asa. Pero bilisan mo ha, kasi yung may kapital, naka-reserve na. Sa food court may tinda, Inspirasyon Soup at budget meal na hanggang sa sulok-sulok lang ng ngipin, nakakaabot. Libre kung maupo, oo, umupo ka. Pero ang umasa, may presyo rin pala. May escalator sila, pababa. Kasi ang tunay na sipag at tiyaga, minsan paikot-ikot lang yan sa basement, hindi na lumalabas. Paglabas mo ng S T Mall, wala kang nabili. Ang naiuwi mo lang ay katotohanan. At ano yun? Na kahit anong sipag, kung wala kang access sa kapital, wala kang koneksyon, hindi ka kasama sa kartel, mapupudpud lang ang tsinelas mo. Sipag, check. Tiyaga, check. Pero kung yung shortcut ng iba, hindi kailanman ituturo sa'yo.